Talagang nakakaakit ang lugar na ito sa ganda.
At dito pa nga lang sa aerial view ay kitang-kita mo na ang likas na angking ganda ng Anggat River. Payapa at tahimik,
Malayo sa anumang ingay
at talaga naman siguradong marerelax ka.
At
Tunay nga na nakabibingi ang katahimikan sa lugar na ito.
Ang
Sarap mag-relax pagka ganitong kagandang view ang makikita mo. At sa pagkakataon nga na ito ay wala na kaming sinayang na oras. Nag-assemble na kami ng mga tent na aming gagamitin dahil dito kami mag-o-overnight. Oo, overnight. Yes, tama ang narinig mo dahil ang sarap nga naman talagang mag-relax dito.
At dahil nga talagang ramdam natin ang init ng summer, ay kailangan nating paminsan-minsan mag-relax.
At mag-chill tayo kasama ang ating mga kaibigan. At mukha nga naman talagang hindi sila handa dahil dala na nila lahat. Sinet up na rin nila ang pagkakapitan ng ilaw at napahanga nga nila ako sa tinayo nilang poste na in-order pa raw nila sa Shopee. Matibay daw ito na kahit anong bagyo ang dumaan ay hindi matitinag.
Fast forward muna tayo. Okay na nga at handa na ang lahat. Dito nga ay pinagpaplanuhan na kung ano ang gagawin at kung ano ang mga lulutuin mamaya.
At dito ay nagkagulo pa nga dahil nataranta ang lahat dahil sa hinahanap na nawawalang sili. Ito palang mekos-mekos na si Harman ay hindi makakain ng walang sili dahil di raw siya ginaganahan.
Habang nag-aagaw nga ang dilim at liwanag ay napadaan ang malaking bangkang ito na talagang bibihira lang kung mapadaan.
Ang sarap naman siguro talagang sumakay dito dahil kitang-kita sa di kalayuan ang mga taong nakasakay dito na talagang nag-e-enjoy sila. Kalmado lang, ang ganda nga talagang pagmasdan ng malaking bangkang ito na naglalakbay sa gitna ng dilim sa malawak na ilog. Ang pagkakaalam ko nga ay nirerentahan ito at nung dumaan nga ito ay parang may nagsa-celebrate at may nagkakantahan habang naglalakbay sila sa gitna ng malawak na ilog.
Sa palagay ko lamang ay may kamahalan ng pagsakay sa malaking bangkang ito at sa katulad natin ay pangarap na lamang ang makasakay sa ganitong kalaking bangka.
Habang naghihintay nga kami ay bakas pa rin sa mukha ni Harman ang kalungkutan dahil hindi niya makita ang nawawalang sili.
Labis nga ang kanyang pagkadismaya dahil hindi raw siya makakakain hanggat hindi nakikita ang sili kaya't patuloy pa rin siya sa paghahanap.
At dito nga ay medyo nagsuspecha na siya na itinago raw ni Joshua ang sili. Siyempre hindi magiging kumpleto at hindi magiging ganap ang camping kung walang bonfire.
At sa di nga kalayuan ay agaw pansin ang amoy ng iniihaw na liempo na sa tingin pa lang at amoy ay napakasarap.
Tender, juicy, crispy liempo, baka naman talagang dito pa lang ay gaganahan ka. At halos nga lahat ng paraan ay ginawa ni Joshua para maluto. Pinaypayan, inipit, binaligtad, binaligtad ng three times, minekos,
Inipit ulit. At dyan nga ay minekos-mekos na ni Joshua ang inihaw na liempo dahil malapit na itong maluto. Napakasarap naman sa tingin pa lang.
Dahil nakahanda na nga at nakaluto na, syempre sa huli, ano pang gagawin natin?
It's
Chibugan time! Enjoy the camping! Bye-bye!